Ah, mapagpala pong umaga mga ka-agri. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Tayo po ay magpapa-spray po ng ating pong ah, main canal para po magamit po natin, para mapalakas po natin ng tubig, ano, para hindi po nasasakal ng mga damo mga ka-agri. Ang ginamit po nating pamatay damo ayun po, ano, yung tinatawag pong pyro, tapos po yung angroxon, ano, para po yung mga Uh, water lily, yung kangkong, mamatay po, ano. Ayan. Ito po ang activities po natin ngayon mga ka-agri, ano. Sprayan po natin yung mga paligi para po yung uh, yung main canal po natin, sa uh, pwede po tayong uh, kumabig ng malakas na tubig para magamit po natin ng mas malakas po, ano. Ayan. Ayan mga ka-agri, yung main canal po natin, i-sprayan po natin ng pamatay damo para po uh, makakuha po tayo ng mas malakas na tubig mga ka-agri. Obrasin na po natin to pagka uh, namatay na po yung damo na in-sprayan po natin mga ka-agri, ano. Ayun po yung kasama natin mga ka-agri. I-spray din po siya ng tigkakabila po kaming uh, pilapil. Ayan. Kasi malapit na rin po ang sibuyas mga ka-agri. Kailangan po talaga nating uh, linisin yung ating paligi o yung main canal natin para mas magamit po natin ng uh, mas malakas yung tubig. Ayan. Ayan. Ang lakas ng spray natin, no? Maganda ng buga. Patay yan damo na yan. Hmm. Ayan mga ka-agri. Ayan, sili-silihan sa kaya, no. Papatayin natin lahat yan para po mas maganda po ang daloy ng tubig. Pinatay po natin yung main canal po natin ngayon, ano, para uh, madamo, ma-sprayan po yung mga nasa gitna po ng uh, haligi o yung main canal na po natin, ano. Nakatig dalawang karga na po kami hanggang sa dulo. Ayan. Patayin po natin yung sili-silihan na yan, no. Tingnan niyo po. Napakadumi po. Paano po para po gumanda po yung daloy ng tubig mga ka-agri. Hmm.
Higuan po natin mabuti para mamatay po yung damo na pwedeng humarang po dun sa main canal natin mga ka-agri, no? Hmm. Hindi siya mamatay dyan. Yan po. Ito po ang mga activities po natin ngayon mga ka-agri. Nag-i-spray po tayo ng pamatay damo para po maging malinis po yung ating main canal. Para magamit po natin ng mas maganda dun po sa mga palay po natin na ano, para mapaahon po natin ng mas maganda yung tubig. At pagkatapos po ng palayan, gagayak na po tayo ng uh, taniman po ng sibuyas. Kaya kailangan maganda po yung paligid po natin, maganda po ang daloy ng tubig. Hmm. Yan po yung kasama po natin, ano, nagtig isang pisngi po kami ng ni-sprayan mga ka-agri para mas madali po ang trabaho. Hmm. Hmm. Pag nasunog na po yan mga ka-agri, linisan na po namin yung paligid, tabasan na po namin yan. Naluto na po yung damo. Mga one week lang po yan. Patay na po yan mga ka-agri, no? Ang ganda ng buga ng sprayer. Hmm? Aabot ba sa'yo? Aabot! Yan. Yan po yung malalaking damo na yan, no? Paano po tayo makakapagpatubig na maganda kung madamo po yung ating main canal. Yan. Lapit na po tayo makatapos mga ka-agri.
Ayan. Ito po yung kubo natin. Pabayaan na po. Ayan, matay yung mga damo dyan. Hmm. Ha? Malinis naman yan. Kaya pa ba natin yan? Ayan, ito na po yung mga palayan natin ano, mga ka-agri, para maging maganda po yung daloy ng tubig. Para pag nagpatubig po tayo, wala hindi po tayo hassle, ano? Walang bara-bara. Hmm. Hmm. Ayan mga ka-agri. Ito yung palay natin, no? Ayan. Para po mamatay po yung mga damo. Para mapalakas po natin yung tubig mga ka-agri. Hmm. Ayan. Ayan po yung main canal natin mga ka-agri, no? Po yung mga palayan po natin. Napatutubigan, gano'n po kaluwang yan. Kaya po tayo po ay mag-oobras po pagkatapos po ng, ng isang linggo pag nabulok na po yung mga damo na na-sprayan po natin mga ka-agri, no? Hmm.
Kahit ikaw na lang siguro magkarga rito.
Ha?
Kahit ikaw na.
Ha?
Kung kakargahan mo pa, kakargahan mo ba ito?
Kailangan pa naman gagamitin eh.
Eh, wag na muna. Ito lang, itong gamot, itong gamot lang na to. Hindi, spray pa ba hanggang dulo kakao? Hindi na.
Kaya ko na.
Malinis naman yata.
Oh. Kukunin ko yung timpat, kakarga ko ng kalahati.
Eh, ito lang kargahan mo. Mas magandang buga nito.
Ha?
Ito lang kargahan mo. Mas maganda buga.
Okay.
Mas maganda buga nito.
Kukunin ko yung gamot.
Okay. Ayan. Ganda po yan sa dulo. Ayan po yung palay po natin ano mga ka-agri. Ayan. Sana po patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel po ano, para po mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po at maraming pong salamat. Mapagpalang linggo po sa ating lahat mga ka-agri.